Maging wais dapat tayo na nanay dahil hindi natin alam. Baka nasa eskwela na yung anak natin nabubuli na pala, kinukuhanan ng mga gamit. Halika na, ito na! Hello guys! Nauna po sa lahat, shoutout po nga pala sa mga nanonood ngayon. This video nga pala ay, ayan, dahil nagpapasukan na, so ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung mga nabili na namin na gagamitin ni Scarlett para doon sa pagpasok niya sa eskwelahan. Una po ay ang, ay, sisimula po tayo sa bag. So, ito po yung bag niya. Ayan. Itong bag ay nabili ko doon sa Shopee. six hundred po. Medyo meron pagkamahal po siya. Kasi gusto ko yung mabili ko sa anak ko is very unique. Ang gusto niya palang character ngayong pasukan is ang Cinnamoroll. Makikita niyo po yung bag niya is, ayan, parang may laman, may mga beads. Alive. Tapos ito, ayan, matatanggal tapos kakabit. Gagawin ko dito para hindi pa makuha ng kanyang mga classmate is tatahiin ko dito. Maging wais dapat tayo na nanay dahil hindi natin alam. Baka nasa eskwela na yung anak natin nabubuli na pala, kinukuhanan ng mga gamit. O, diba, Ersa? O, tanungin natin yung batang to. Kumusta naman ang bag mo?
Wala na.
O, anong kulay ng bag mo?
Two,
Ilan ang pocket nito? O, ilan ang pocket ng bag mo?
three, four, five.
Five. Okay. Yung una, syempre, yung pinakamalaki nandito. So, dito po, sa pinakamalaki, meron na po siyang limang notebook. Tapos, meron po siyang isang roller, yung laman dito. Wala pa po <laughs> siyang ano, papel kasi nakalimutan ko. May sa loob nito, ayan, kayo makikita ang garter. So, dito yung ibang lalag-, ilalagay nyo na gamit, mga books, pwede. Tapos dito, ayan, di ba? Para organize. Tapos dito, sa labas naman kung may baon. Ang kagandahan po nito kasi po yung zipper niya, ayan, hindi po siya matigas. So, talagang tama siya sa presyo niya. Tapos yung ano, yung zipper, oh, tingnan nyo. Rubber. Diba? Madali lang siyang hawakan. Tapos, ito dito. Dito naman, so kala ko dito, ang laman nito is, yung loob dito is parang filter. Hindi pala. So, dito pwede naman dito ilagay yung mga baon ng anak nyo. Pwede dito. Ayan, may sharpener. Iisang sharpener. Dito naman, kung gusto nyo, mga pencil. Ayan. Crayon. Or kahit baon, pwede din. Dito naman, may lagay ng baon na ng tubig. Tapos, merong, ano ba tawag dito? Reflector. Reflector ba tawag dito? Meron siyang pinaka-belt dito. Ayan.
Ah, di. Ganda. Oh, yung likod ang ganda. Oh. Ayan.
Smile.
Next is ang Cinnamoroll pencil ni Scarlet. Oh. Ito naman, <laughs> nabili ko po to rin sa, sa Shopee din po. So, ang nagkakahalaga po to ng mga two hundred seventy-five pesos. Bakit? Kasi malaki po siya. Yan yung malaki. Tapos, aside po sa malaki, meron po siyang mga button dito. Ayan. Ito, sharpener. Ito naman, pwedeng, um, pwedeng eraser. Lagay nyo dyan. Ito, nilalagyan niya kasi ng sharpener. Ang dami niya ng sharpener. Tapos dito, ito, mamaya, mamaya to. Ito, dito yung eraser niya. Yung binila niya, binili niya ding ano, Cinnamoroll eraser. Tapos gaganyan nyo lang. Tapos dito may password po yan. Siyempre, di ko pwede ipakita sa inyo. Baka malaman nyo. Open na lang natin, no? Ayan, di ba? Hindi mo siya basta-basta ma-open. Kailangan meron ka ditong pindutin or meron ka ditong iikot. Ayan. Ayan po yung pencil. Ayan po yung laman ng pencil na. Ayan po yung laman ng pencil case niya. Merong maraming pencil na nilagay. Jai. Tapos ganyan, no? Pipindutin nyo to. At, ah, di ba? Ang galing. Tapos, babalik natin. Mm. Tapos, close again. Mm. Tapos, dito sa likod naman, syempre, ganun din yung pagbukas. Kailangan may, meron kayong pindutin at open. Dito. Dito, pwede po kayong magsulat. Paano ba to? Paano ba to? Oh. To. Oh, di ba? Tapos, nai-erase po yan. Oh, di ba? Nai-erase po yan, girl. Mm. Bongga, di ba? Tapos, i-close natin. Tapos, dito sa loob, meron po yung um, multiplication table. O, see? Tapos, ito naman, teka, hindi ko nang masara. Dito naman, meron po siyang calendar. O, makikita nyo yung month dyan. Tapos, yung date. O, sun, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ganun. Halika na, ito na.